Why? Kukat ng saging?
Sige ma'am, kapit po. Okay na po?
Maliit kasi ko eh, parang maano na ako, papagkamalan akong bata.
<laughs> Hindi naman ma'am. Ilang taon na po ba kayo?
Tingin mo kuya.
Mga twenty-three?
Uy!
Hindi nga. twenty-eight ganun.
ten years ago.
ten years ago. So, mga thirty plus na kayo?
thirty-three.
Wow, hindi nga seryoso?
Opo. Kaka thirty-three lang.
Ay, grabe. Ang galing naman.
<laughs> Maliit.
Hindi. Ano siguro, hindi kasi halata sa mukha mo. Baka sobrang masayahin ka lang.
Ay, hindi ako sure.
Hindi ako <laughs> sure.
Sabi kasi sa akin, masungit daw ako.
Ganun? Hindi naman. Hindi ko naman naramdaman sa'yo yung kanina nung pasakay ka pa lang. Hindi mo talaga, promise, hindi ka mukhang masungit.
Ikaw lang po yung nagsabi man.
Oo nga, kasi pag-approach mo kanina, pag dating mo sa akin, hindi ko naramdaman. Kasi minsan, ako, ganun ako eh. Nararamdaman ko agad yung ano, Energy.
Yung energy. Opo. May ganun po. Kahit ako nakakaramdam po, nakakaramdam din ako.
Oo.
Ay, kuya, ganito.
Oo.
Sungit. Or baka may pinagdadaanan.
<laughs>
Ayaw niya kumausap kasi may pinagdadaanan siya.
Hmm, kaya nung nagsalita ka na, yon, doon lang ako nagsalita. Ano ba yun yung mahilig mag-isa? Ano ba tawag doon?
Inverter.
Oo. <laughs> Hindi, ano ba tawag doon?
Introvert.
Introvert yon. Ganon din ako minsan.
Inverter po ako eh.
Inver- <laughs> Inverter.
Wala silang kung ano yun.
Pero maputi kayo ha, kahit nag-hike kayo ha.
Ano lang yan? Um, tawag nito, aircon, tapos koji.
<laughs> Wag lang masyadong papaaraw, no?
Uh, pati naman nakabalot ako ngayon.
<laughs> Sabagay, oo. Kasi kahit ako eh, nakabalot ako lagi.
Tapos vitamin C, ganyan. Makakatulong daw yun eh, vitamin C.
Mm. Tsaka E. Vitamin E.
Opo, yun. Ay, parang ako hindi ako umiinom ng E. Vitamin C lang.
Bakit? Sabay yun. Para, kasi yung vitamin C, tapos pag uminom ka vitamin E, palalakasin niya yung vitamin E. Kasi di ba maasim yung C? Kumbaga parang aano niya sa katawan. Ibu ibu-boost niya.
Oh, siguro, siguro po yun yung ano, rason kaya ako maasim lagi.
<laughs> Grabe ka naman.
Ang asim ko eh.
<laughs> Maasim.
<laughs> Ang asim na mukha.
Ganon?
Ang asim na ugali.
Hindi naman.
Hindi, joke lang. Hindi, joke lang. Ano yan, pinag, mag, may pinag-iipunan lang.
Ano ma'am, mukhang kotse ata yan ah.
Ay, hindi po. Bahay lang.
Ah, bahay na.
Pinapaayos ko pa po yung bahay ko eh. Hindi pa ako, hindi pa tapos eh.
Sarap ng mga ganyang mindset.
Kasi kailangan yun eh.
Yung puro ano, oo. Hindi katulad ng iba. Ah, nag-iipon ako kasi may gimmick kami sa ano, L U. Di ba?
Wala namang masama doon. Pero ano, iba na kasi yung, oo, ako kasi hindi naman ako bata.
Panahon.
Nag-enjoy na ako.
Oo.
Sobrang naikot ko na yung, I mean, nakagala na ako ng madaming lugar.
Oo.
So, okay, okay na ako doon.
Kumbaga satisfied ka na doon. Doon ka na sa, ano, parang older version of you.
Bahay na, tas sunod motor. Uh, pinalad, kotse.
Doon tayo sa kotse.
Motor muna kasi wala pa akong motor.
<laughs> Motor muna.
Marunong ako Yes po.
Pero marunong ka? Oh. Okay, oh. Eto na.
Ito na.
Medical City. Ma'am, dahan-dahan baka sumabit yung pants nyo.
Ang tanong, abot ko ba?
Iya. <laughs> Hindi kasi dahil sumabit na dyan eh. Okay. eighty-eight lang po. Wait lang sa change, ma'am.
Okay na po yan.
Okay na, ma'am.
Mas pampas ko yan eh.
<laughs> Thank you, ma'am. Next meeting you po. Thank you po.
Ingat po.
Apo.